Habulin, habulin si Mami. Ayaw nang magpadede. Ayaw nang magpadede ni Winter. Ta-na-na-na-na-na-na-na. Sige, habulin niyo si Mami. Oy, oy, grabe si Winter. Ayaw na magpa-milk. Ipapadede mo muna sila, ah. Dami-dami mong kinakain. Ayaw mo magpadede. Wawa na to, oh. Oh, ayaw na ni Winter. Paano mga baby natin? Paano na yan si baby ko ay? Oh, ayaw mo na magpadede. Sige lang, kahit konti lang. Daisot laba. Tani masamsamit. Kunti lang na milk, kunti lang. Tabi, titimplahan ko na lang sila ng milk nila, ah. Ayaw mo na. Ayaw mo na magpa-milk. Uy, kawawa yung mga bi. O, sige. Apurahin niyo. Bilis. Sige na.